Good morning, mga day! This is Basudenyang Vlogger, a day in my life as a content creator at age of 13. Kaya naman mapapasabi ka na lang talaga dito ng ay, for the go! At dahil nag-harvest nga tayo kahapon ng sitaw, naisipan ko nga na isahog na nga lang ito sa isang pata. Uy be, hindi isang buo. Sakto nga at wala pa nga kaming ulam panggabihan, kaya naman naisipan ko na lagain na nga lang namin yung pata. O di ba, nilagang pata for today's video. Nga nang sasahog natin doon sa nilagang pata, inilagay na nga dito sa nigo para naman talaga maasikaso na nga agad-agad ito. Siyempre kapag ganito mga karne nga talaga lulutuin natin, kailangan talaga nililinisan yan para naman talagang iwas allergic na rin talaga at iwas germs na rin. Sabi nga ni Mama magpapata team nga raw kami ngayon, so akala ko nga talaga magpapata team kami, kaso nga lang nilagang pata pala. Dahil nga kalahating kilong pata nga lang ito ay kailangan nga magawa natin ito ng paraan para naman talaga maparami nga natin, para naman hindi nga isang kainan lang. Sabi nga ni Mama, ako na muna nga daw yung magluto at sabihin niya na nga lang daw kung anong mga kailangan kong gawin, kaya naman di na nga ako tumanggi pa na ba naman pata na nga ito, bakit tatanggihan pa natin? Napakasarap nga naman talaga ng ulam natin for today's video. Paano ba naman hindi nga lang talaga siya karne, kundi meron din nga siya mga halong gulay. Abay kahit papano naman nga, healthy pa rin naman nga tayo. Habang piniprepared ko nga po pala dyan yung mga ingredients, ito naman nga si Kuya Mon ay nagpapaamak naman nga dito. Nagpapaamak talaga si Kuya Mon, talaga lagi ang in charge, kaya naman wag niyo ko nga asahan dyan. Huy. Pagkatapos ay nilagay ko na rin nga po pala dito sa ating kaldero itong karne, sibuyas, paminta. Huy, nilahat na. Lalagayin natin yan for today's video para naman talagang lumambot nga siya at habang nagluluto nga kami, tignan nyo naman to si Baby Storm at kung ano-ano talaga na-discover niya. Grabe, nakakagulat pa na ba naman na kaya niya nga talaga umakyat dun sa may santol nang wala siyang kasama. Nalibang lang kami ni Mama sa pagluluto, tapos ayan bigla nga si Baby Storm nakaakyat na dun, kaya naman talagang for the go nga kami, paano ba naman baka mahulog nga. Okay lang naman nga sa amin na makulit, pero pag ganitong kakulit ay talaga naman parang papamigay ko na lang to. Huy, hindi! Kahit anong kulit ni Baby Storm, hindi ko papamigay yan. Paano ba naman wala makakapantay sa pagiging sweet niya? Habang hinihintay ko nga po pala yung ating nilalaga, ayan nga po pala, tinadtad ko na muna nga dito itong repolyo at pati na rin nga po pala itong sitaw. By the way, marami nga po pala yung harvest namin, pero ayan, kalahati na lang natira sa amin. Paano ba naman hinati lang namin yan para makabigay nga kami kila Mami siya. Diyos ko mga day, alam nyo naman na sharing is caring sa abot na makakaya ko. Huy! Yun na nga lang talaga at napakaganda ng panahon nga, hindi nga talaga masyado maambon, kaya naman talagang pwedeng-pwede nga talaga kami magluto dito sa labas ng bahay namin. Ganito kasimpleng ulam nga lang talaga, perfect na perfect na nga, napakasarap na, tapos pwede-pwede pa pang umagahan, tanghalian, kinabukasan. Uy. Plus, pwede-pwede na rin nga i-content. Paano ba naman kakaiba nga talaga? Ay, kung sa inyo po hindi kakaiba, para sa akin ay kakaiba na nga yan. Char. Siyempre, kung may gulay, may prutas din dapat. Kaya naman maglalagay din tayo dito ng saging. Itong saging nga ito magpapadagdag din dito para talaga tong karne para sa amin. Kakaunti lang naman yung karne, kaya naman naisipan namin na maglagay na lang din nga ng saging. Paano ba naman marami nga saging dito sa amin. Galing nga kila Tito Sky, kaya naman thank you nga sa inyo po. By the way, balik na tayo sa ating video na ilagay ko na po pala dyan yung saging at sitaw. Konting halo-halo lang at pagkatapos naman nga po pala isunod ko naman itong repolyo. O, di ba yung kalahating kilong pata natin ay naparami nga natin talaga naman tatlong kainan na nga ito sa amin. Kinabukasan ay pwedeng pwede pa, init-init na lang talaga. Diskarte na lang talaga ang kailangan para maparami ang ulam, lalo na kung marami kang tanim sa paligid ay pwedeng pwede mo na idagdag para maparami pa nga at mapasarap pa nga. Sabi nga ni Dada dapat hindi na daw namin binalatan yung saging, pero sabi namin ay sorry, paano ba naman first time magluto nito? Huy! Nung medyo magagabi-gabi na nga, ayan at naisipan ko na nga magluwag dito ng aking kakainin para naman talaga makakain na nga ako, di ba? Yummy, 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 it's so tummy.
Ay, it's so yummy in my tummy pala yun. Kain po tayo, paano ba naman napakasarap nga ng ulam natin for today's video. Sigurado akong busog na busog na naman nga ang pamilya ko nito pag ganito ang ulam namin, sabaw pa lang ulam na. Ay, maraming salamat nga po talaga sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa atin. Paano ba naman parami na nga tayo ng parami. And syempre maraming maraming salamat din sa ating mga sharer. Paano ba naman patuloy nga talaga sila nag-share. Kaya naman naisipan ko na mamimili na lang ako ulit ng lucky sharer. Kaya naman mag-share na rin nga kayo. Paano ba naman sayang to, pambili na rin to ng kalahating pata. Siyempre, wag na wag niyo kakalimutan na mag-subscribe sa aking YouTube channel. Paano ba naman konting-konting kembot na nga lang talaga ay magiging 2K followers na nga tayo. Wag niyo na rin ako hanapin sa TikTok. Paano ba naman naban na naman nga tayo, nyos ko. Kaya naman kung susuportahan niyo nga ako dito nga lang sa Facebook at sa YouTube. Paano ba naman lagi ako nababan sa TikTok. Kaya naman sukong-suko na nga talaga yung katatawan ko. Ay, katawan pala yun. Yun lang naman nga po pala for today's video. Napakarami ko na naman nga dinadaldal. Kaya naman yun lang. Salamat, bye-bye and God bless. Mwaps.